Alam mo ba kung ano ang pinagkaiba ng mga taong nagtatagumpay sa mga taong sumusuko? Hindi lang yan tungkol sa talino o talento, kundi kung paano sila humaharap sa pagsubok. At ang sikreto, adversity quotient. Ito ang sukat kung gaano ka katatag sa harap ng challenges at kung paano mo ito magagamit para maabot ang tagumpay. So gusto mo bang malaman kung paano? Then keep watching. Lahat tayo dumadaan sa pagsubok, pero ang tanong, paano mo ito hinaharap? Dito pumapasok ang AQ, ang kakayahan mong humarap at mag-adapt at magtagumpay sa gitna ng challenges. May apat na key elements ang AQ, tinatawag na CORE, C-O-R-E. Ito ang nagpapalakas ng mindset mo. Una ay control. May magagawa ba ako sa sitwasyong to? Kapag may problema, huwag mag-focus sa hindi mo kontrolado. Mag-focus sa solusyon. Pangalawa, ownership. Paano ko to aayusin? Hindi tayo biktima ng sitwasyon. Matutong tanggapin ang responsibilidad para matuto at gumaling. Pangatlo, reach. Gaano kalaki ang epekto nito sa buhay ko? Huwag hayaang sirain ng isang problema ang buong araw mo, which is kadalasan talaga natin ginagawa. Limitahan mo ang epekto nito. Next is endurance. Hanggang kailan to? Lahat ng pagsubok may hangganan. Kapag iniisip mong temporary lang to, mas malakas kang lalaban. Ang mga successful na tao, hindi laging madali ang buhay nila, kundi dahil mataas ang AQ nila. They keep going kahit mahirap. Gusto mong maging successful? Palakasin mo ang AQ mo. At ito yung tips na pwede kong i-share sa inyo. Lead, L-E-A-D. Listen to the situation. Listen. Listen to the voice in your head. The next, evidence. Gather evidence. How big your problem. Then after gathering evidence, now assess the situation. And lastly, do something about it.